Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Yan po, no, si Kuya Jomar Vlog ay nagsalita, no, tungkol po sa kung paano malalaman ano, yung isang babae ay uh, para na, para sa'yo na. Ano, at kung ito ba yung babae na talagang pakakasalan na. Ano, ah, grabe Kuya Jomar ha. <laughs> Alam na alam mo na ha, kung sino yung para sa'yo. Ano, pero bawal po natin reaksyonan yon. Kaya papanoorin po natin yung video, no, at uh, siyempre bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po ay bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at uh, Ate Edna Vlog. Kung nanonood po tayo ng kanilang mga video, ay huwag po natin skip yung ads upang sa ganun ay patuloy tayo makatulong sa kanilang adhikain sa pagtulong sa ating kapwa na nag-iikaw sa buhay. Pakisama na rin po si Ma'am Jack Tapia, mga karepa at uh, yung mga uh, charity vlogger na uh, Kalinga partner. Ano po. O, ito po yung video, no? At ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Pastor E R Villagomez. So ayun, no? Portahan po natin Pastor E R Villagomez.
Is, paano mo ba malalaman kung ang nararamdaman mo tunay na pag-ibig o siya na ba talaga? Paano mo malalaman?
Uh, 'di ba lahat naman po na in love, lahat naman po ano na ano. Pero siguro malalaman ko kung siya na kung kahit sa problema po, yung kahit na lagi kayo nag-aaway, pero still andyan pa rin kayo sa isa't isa. Yung yung tipong ah okay, parang pangmatagalan na to na kahit anong problema, pinaka mabigat man na problema is napagdaanan nyo na, na nandyan pa rin kayo. Yun, siguro yun yung parang sa tingin ko ay pang habang buhay na. Parang ganun po.
Yun po, no, napanood po natin yung video, no? At uh, dito nga po ay uh, nagtanong si uh, Pastor E R Villagomez, ano? Suportahan po natin yan. Ano po si Pastor E R Villagomez. Ang tanong po niya ay uh, paano daw po malalaman kung ang isang babae ay uh, yung nakatadhana na sa iyo. Ibig sabihin eh, kung yung babae yun ay yun na yung karapat-dapat na iyong pakasalan, ano po. At uh, maliwanag naman po na sinagot ito ni uh, ah, Kuya Jomar Vlog. Ano, ang sabi po niya, kapag daw po ah, ah, nag-away daw po kayo ng medyo malala, ano po, at palagi kayo nag-aaway, pero bandang huli kayo pa rin, ayun na daw po ang, ang babaeng iyong pakakasalan. Ano, yun po ang opinion ni ah, Kuya Jomar Vlog. Parang sinabi niya po na ah, kahit anumang pagsubok, ano, ang dumaan sa sa inyo ng iyong karelasyon, ano po, ah, kunyari up and down, up and down yung inyong ah, relasyon, ano po, pero bandang huli kayo pa rin, ano, at matibay pa rin yung inyong relasyon, ay ah, talagang kayo na, ano po, yun ang parang ibig sabihin ni Kuya Jomar Vlog, ano, maaaring ang totoo, ano po, maaaring ah, tama rin talaga si Kuya Jomar, ano. Ang pag-aasawa po kasi minsan eh, bigla na lang dumarating sa buhay yan. Ano po, kahit nga po minsan isang linggo lang kayong magkakilala, ano, <laughs> eh, bigla na lang magkakayayaan ng kasalan na. Ano, parang gano'n, ano, eh, kayo ng dalawa, ano. Kaya mahirap po, ano, mahirap ah, sagutin yung ah, tanong ni Pastor E R Villagomez, ano po, kasi siyempre, hindi mo basta malalaman eh, na kayo ng talagang dalawa, no. Minsan nga, inabot na kayo ng ilang taon eh, na mag-boyfriend or ah, mag-on, ano po, pero hindi pa rin kayo nagkakatuluyan. Ano, minsan naman, tatlong araw mo palang ah, girlfriend or ah, isang linggo, ay siya pala ang iyong makakatuluyan. <laughs> Kaya medyo mahirap sagutin, ano, yung ah, tanong ni Pastor E R Villagomez. Pero tama rin naman po yung sinagot ni ah, Kuya Jomar, ano, na kahit dumaan kayo sa malalim na pagsubok, pero tuloy pa rin ang inyong relasyon, ay sigurado na na siya talaga ang iyong ah, mapapangasawa, ano po. Ang sa akin naman, ano, kung sino po yung ah, nakatadhana sa'yo, ano po, kung hindi mo po kasi malalaman yun eh, kung sino talaga nakatadhana sa'yo, ano. Minsan nga, tatlong araw lang, yun nga, kagaya ng sinabi ko kanina, na magbata, pero ah, sila palang dalawa ang, ang magiging mag-asawa. At yung ah, napakatagal ng magbata, ha, inabot na ng ilang taon, ano po, pero hindi naman po sila nagkakatuluyan, ano. Para sa akin po, ay ah, kung sino po talaga yung ibinigay ng Panginoon, ano po, na nakatadhana sa'yo, ay yun po talaga yun. <laughs> Ano po, eh, mahirap po yung pakiramdaman eh, kung sino talaga yung ah, babae na para sa'yo. Kaya yun, ano po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, ano po, at yun na nga, ano, ah, sinagot ni Kuya Jomar, ano, kung ano ang kanyang pakiramdam, ano, doon sa babae na kanyang makakatuluyan. Ano po, sana ay ah, mag-asawa na rin si Kuya Jomar, ano, kasi ay ah, nasa lampas thirty na siya, ano, pero depende pa rin po yan, ano, kung ah, gusto niya po niyang Mag-asawa, ay di okay. Kung ayaw niya pa rin po, di okay din, ano. At uh, si Kuya Jomar naman ay napakabait na tao, ano po, at alam po natin na kayang-kaya niya po magkaroon ng isang pamilya, ano, kasi maalaga din po siya, ano, sa pamilya, ano, kaya kagaya po ng ginagawa niya sa kanyang mga kapatid. Parang ganun, ano po. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, patuloy lang po tayo sa pagsuporta sa ating Kalingap, sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at uh, Ate Edna Vlog. Ano po, ganun din si Ma'am Jack Tapia, ano po, at si Kuya Jomar Vlog, E R Villagomez, ano, at lahat po ng K-Boys ay pakisuportahan po. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.